Niluto ko na nga po ang bisocol mga kananays or kuhol.
Balik
Kahapon nga mga kananays, sabi ko nga sa inyo ay binili ko nga po yan ng 30 pesos. Yes, tama po yung narinig nyo, is only 30 pesos po yan na binili ko.
Yes. Kung totoo
Tutuusin nga mga kananays ay hindi po yan talaga nabibili dahil nga po hindi nga po talaga ako makapunta ng bukid para kumuha ng kuhol.
nung
Bininta nga po to sa akin mga kananays ay syempre tinanong ko po talaga kung may gamot ba yan or wala. Pero nung sinabi niyang hindi naman daw po yan nalagyan ng gamot dahil nga po kahapon nag-ulam na rin daw nga po sila.
pero ay
For the go, makakatikim na naman ulit ako ng kuhol mga kananay. Pasintabi na lamang po sa mga hindi kumakain ng kuhol or bisocol.
pasintabi bali
Hinugasan ko na nga po ito ng mabuti mga kananays para maalis po yung mga dumi-dumi niya or mga itinai niya.
dumi
Kaya todo paglilinis nga po ako dyan or paghuhugas.
kaya nahug
Hugasan ko na nga itong mabuti mga kananays kaya naglagay na nga muna ako dyan ng konting tubig. Itong sampalok naman mga kananays, ito nga po pala yung gagamitin kong pangsigang.
at itong
Bali, itong sampalok mga kananays ay binili ko nga po yan kahapon sa bayan.
bang
Or talipa pa dito sa amin.
or hinugasan
Hugasan ko na nga po ito ng mabuti para naman po maalis yung kanyang mga dumi.
at
Itong anak ko naman mga kananays ay titig na titig nga po siya sa bisocol or sa hulo.
kuhol nyo
Ano pong tawag niyan sa inyo? Tutuwa nga po itong anak ko mga kananays dahil nga po tinitignan po niya talaga yung kuhol. Dahil nga po ngayon na lamang po ulit siya makakapag-ulam ng kuhol. Nag-slice na nga rin po dyan ako ng luya mga kananays.
nag-slice
At inilagay ko naman po agad dito sa kaserola na may tubig na.
at isinunod
Sinunod ko naman po itong sampalok mga kananays kaya hayaan muna natin yan kumulo. Habang nga hinaantay kong kumulo yung aking isinalang mga kananays ay itong anak ko namang panganay ay inutusan ko na po siya talaga magsaing.
habang at
Syempre hindi naman po pwedeng itapon niya yung pinaghugasan niya ng bigas. Dahil nga po gagamitin ko naman po ulit yan.
dahil
Yan po yung sekreto ko sa aking mukha. At hindi ko naman po sinasabi mga kananays na gayahin nyo ako na ginagawa kong panghilamos yung pinagbanlawan ng bigas. Pero nasa sa inyo naman po yan mga kananays kung gusto nyo pong subukan at wala naman po yun mawawala sa inyo at hindi rin po yan masisira ang inyong mga mukha or skin. Itong bunso ko naman mga kananays ay tamang nood na nga lang po siya sa PC namin.
itong
Itong panganay ko naman mga kananays ay todo saing na nga po siya.
at diba?
Marunong na po talagang magsaing ang aking anak.
Balik
Itong dalagang bukid nga po yung partner ng kuhol na ang aming ulam mga kananays. Hindi naman po pwedeng kuhol lamang ang aming ulam mga kananays kaya magpiprito nga po pala ako ng dalagang bukid.
syempre
Bali nga nabili ko pa ito last week.
at
Ngayon ko pa nga lang ito iluluto. Iluluto ko po sana yung dalagang bukid mga kananays last week, lalo na po yung sarsyado dahil nga po ilang beses na rin po ulit nag-request yung mga anak ko na gusto nilang mag-ulam ng sarsyadong isda.
sarsyado ito na
Naman kami yung asawa ko mga kananays ay todo pa rin po kami sa pag-uusap araw-araw po yan. Hindi po kami nagsasawa na nag-uusap po kami lagi.
yan
Mas gusto ko nga po siyang kausap palagi mga kananays kaysa hindi po siya tumatawag.
yun na rin
Rin po kasi yung aming nakasanayan simula nang nagkakilala kami at ngayon. Itong panganay ko naman ay napakasipag ngayong araw. Ay ba, hindi ko alam kung anong nakain niya. Siguro kaya siya naging masipag mga kananays dahil alam naman po niya na medyo galit ako dahil nga po marami po akong ginagawa sa kusina. Kaya nakaramdam siguro kaya ayan, todo walis po siya.
kaya
Finally, at kumulo na nga itong pinapakuluan kong sampalok.
Ha?
Hanguin ko nga muna ito mga kananay para madurog-durog ko nga po to at lumabas yung kanyang asim.
Nice.
Bali, ganito nga lang po ako magdurog-durog ng sampalok mga kananays hanggang po ito madurog natin lahat at wala na pong natitirang buo-buo.
Bim.
Nung nadurog ko na nga po lahat mga kananays ay ibinalik ko na nga po dito sa may kaldero namin or kaserola.
At hindi.
Hindi ko na po yan hahanguin dahil nga po nandyan na po yung asim niya.
Balik.
Itong kuhol nga po pala mga kananays ay nung mga bata kami ay talagang kumakain na nga po kami. Minsan nga ang ginagawa namin sa kuhol mga kananays ay inaadobo po namin, lalo na pag nagsasawa na po kami sa sinigang.
Minsan.
Minsan nga mga kananays, kung nagsasawa na rin po kami sa sinigang or adobo ay ginagawa na rin po namin itong sisig.
Minsan.
Alam nyo mga kananays, may isang kapitbahay po kami na medyo may kaya sa buhay.
Alam.
Ewan ko ba kung bakit nagpapakuha siya sa amin ng maraming maraming kuhol.
Ay.
Bali nga po sinako-sako na po yung mga kuhol na nakukuha namin sa bukid. Bali nga po, isang sako ay binibili niya po sa amin ng 20 pesos.
Bali yung isang or
Nasa kanya na rin po kung ilan po yung ibibigay niya sa amin.
balik
Kasama ko nga po yung mga ate at kuya ko na kumukuha ng mga kuhol noon.
lalo
Lalo na kahit umuulan mga kananays ay talagang pumupunta pa rin po kami sa bukid para kumuha lang ng mga kuhol. Hindi lang naman po yung kapitbahay namin ang nagpapakuha ng kuhol mga kananay.
at hindi yung tita
Din po namin mga kananays, lahat po ng kuhol ng kanyang palay ay pinapakuha niya sa amin. Dahil nga po maghapon po kami kumukuha ng kuhol ay may 40 pesos po kaming upa. O diba, sa maghapon na kumukuha ka ng kuhol ay may 40 pesos ka na. Dahil nga po ang pera pa po noon ay medyo marami pa po yun nabibili.
marami.
Kaysa ngayon yung pera mo ngayon ay wala na. Halos ang mahal na po lahat ng mga bilihin.
Pero sa maghapon
Hapon naman po na pagkukuha namin ng kuhol mga kananays ay may free food naman po yun. Lalo na ang merienda at saka pananghalian. Pag maaga naman po kami makarami na sa pagkuha ng kuhol mga kananays ay naliligo nga po kami sa irrigation.
at nakakamiss
Nakakamiss nga maging bata mga kananays dahil nga po yung araw na yun ay wala ka pang masyadong iniisip na problema, yung sarili mo lang iniisip mo, yung matutulog ka lang, yung kakain ka lang pagising mo, diba?
uy, walang ganon.
Bali, naglagay na nga po pala ako dito ng talbos ng kamote mga kananay.
Nung
Naluto na nga po itong kuhol mga kananays ay agad naman nagtanong yung bunso ko kung luto na po ba yung kuhol. Nga po natatakam na nga po siya at gusto na nga niyang tikman.
dahil kaya agad
Agad naman po ako nagsandok para sa kanya.
at
Habang nga po sinusungkit niya yung laman ng kuhol mga kananays ay ayan na nga, napaso pa nga siya.
nagugutom
Gutom na ata ang anak ko. Bali, sinusungkit na nga lang nila yung laman ng kuhol mga kananays dahil nga po hindi naman po sila makasipsip.
mas
Kaya nga ako mga kananays ay hindi ko po talaga sinisipsip ang kuhol at sinusungkit ko rin po ito.
balik
Kumakain din po kami ng mga suso at yung lidangan or agurong. Lalo na po yung suso mga kananays, masarap din po yun.
lalo
Pero mas gusto ko po yung lidangan or agurong, lalo na po yung ginataan sa gabi. Sa mga oras na to mga kananays ay nagprito na nga po ako ng dalagang bukid.
at
Medyo mabilis lamang po ito magprito mga kananays, lalo na itong dalagang bukid.
medyo
At ito na nga mga anak ko ay todo pa rin sila sa pagsusungkit ng kanilang mga kuhol.
Mm.
Ano sa tingin nyo sa amin, maarte? Hindi. Sa mga bashers ko dyan na hindi ko alam, mga kananay, bash nyo lang kami, wala kaming pake.
Sa if
<laughs> Huwag mo kainin yung itlog niya. Alisin mo. Hindi, yung nasa baba. Ayan. Yung may orange. At finally, paluto na nga itong dalagang bukid ng aking piniprito, mga kananay.
kaya
Hahanguin ko na nga ito at makakakain na rin po kami dahil sa mga oras na yan, mga kananay, alas 12 na.
nagugutom
Gutom talaga ako, uy, lalo na pag ganitong ulam ang aking ini-edit or nag-voice over.
talaga
Talagang nagugutom ako na parang gusto ko pang kumain. At nagtimpla na nga rin po ako ng orange juice, mga kananays, para naman po mas maganahan pa nga po kaming kumain, o diba?
for the go.
Bali, nagsandok na nga rin po ako ng kuhol, mga kananays. At habang nga po sinasandok ko nga po yan ay sobrang bango or yung asim niya, naamoy ko talaga. Ito na nga po pala lahat ang aming food.
Bale thank
Thank you Lord sa biyayang ipinagkaloob mo na naman po sa amin.
at
Salamat sa pagkain na sa harapan po namin ngayon.
kain at
Kain po tayo, mga kananay. Kumuha na rin po kayo ng inyong pagkain para sabay nyo naman po kaming mag-lunch. At ako naman, mga kananays, ay nagsandok na nga rin po pala ako ng ulam ko dyan. At ito na nga, nilalagyan ko nga sabaw yung aking pagkain.
balin
Papakita ko nga po pala talaga sa inyo, mga kananays, na kumakain po talaga kami ng kuhol.
o ate
Diba walang kaarte-arte. At bago na naman po matapos ang aking video, mga kananays, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to share and like.
don't.
Thank you everyone. God bless.